Mga konti na Tagalog ka?
Ito na mga kabirdi-bidi natin.
Imuran, ano, imuran ingredients.
Kabirdi-bidi natin. Ito na si Kabaring CJ, mga kabirdi-bidi natin. Ayan. Inayos na yung ingredients, yung Skyflakes. Kaya si Kabaring Gerald, mga kabirdi-bidi ko.
Ayan, salamat ang sinalamposon.
Ayan, yung ano yan. <laughs> Wow. Yan ang pinaka-pick up sa amin. Tapos,
Ako naman ang videographer. Videographer na yan. Ayan na, kagura na ito. Suno ini camera ni Jeric, ano? Suno.
Adi, di, amo ito,
Oh, imo ini? Mas muna liwat, di.
Suno.
Kay pwede nga nini.
<laughs> Nasa pa, wala di sini, ano?
Pero ini, <laughs> 20K? Damang demonyos kuan, 1K?
Pares lang kita ito.
Vivo.
Vivo ito, Y20i.
Oh, pareho naton. Kaya mo kaya na akong kasirom. Kay burutak.
<laughs>
Kapay mo, napagbutang. Ano na, no? Ang Skyflakes.
Mao daw kay kapaso. Ito na, mga kabirdi-bidi ko. Lalagyan na ni Kabaring CJ yung ano. Yan, yung condensed milk.
Gaso kabayo, CJ.
Ay, kalbo na nga yun,
Oh my God.
Yan ang mga kabirdi ko. Ilalagay niya yung tasbo.
Gusto mo, naninilom yun.
Ayan.
Ganun yun.
Tasbo yan.
Yep.
Yun, lagay natin yung gatas. Ayun, lapot, mga kabirdi-bidi ko. Parang pang isang buwang walang ano, kabirdi-bidi ko, ah. Lapot na malapot, ah. Yun, tanggal ako na to. Yun. Maugo. Wow. Ayun na yung ano, mga kabirdi ko. Nandun na yung sarap, mga kabirdi ko. Next over ko na lang, di ba? Tapos next, lagay na ng Kabaring Gerald yung
Kabuti la, kuan pa man na din, di pa yung katunga. Ano? Tungaon ta?
Ang sabaw eh. Kumain ito. Siya na natin sarabo, mahati. Ano dyan ang may tubig nga daw? Sabaw ito?
Sabaw.
Ay, tanggal mo?
Tanggal ko lang una, niya, ay, alo, alo.
Talaga magtimpla, ano?
Di, timpla ko lang, eh, rambang gal ini. Naimod ko lang ini hakuan.
Ikaw na ba yan?
Is that you? How to be you?
Ayan, mga kabady, unti-unti na naubos yung pantasga.
Aga talaga ang gabay kung tayo ni Jill, mang ganit ko.
Eh, pwede man ako magkuhan.
Ay na, ma-absent ka na
Absent.
Wag, oo, wag ka na.
makakaon ka lang Ano ka ba?
Di, Hawaii House na lang.
Ilagay na yung mga kabady ko.
Ito pa rin. Dua, dua.
Ah, ito wala.
Lagay na ng dalawa.
Gatas.
Yan. Ayan sila mga kabady ko.
Pato kayo mo man dila kuanon.
Saan?
Bukaw.
Oo nga, buka may sabaw pa.
Buka pa nga ni. Eh, di ito.
Sabaw pa yun.
Ah, okay.
Sana all bubukaon. Pamuti akong bukan.
<laughs>
<laughs> Ano ko?
Tapos kung lang, nakapalit.
Ay!
Di?
Then,
Oh,
Get them, boy.
lagay natin,
kadamo ito.
Get them, man.
lagyan ulit ng
Kami ito.
May nga ingredients sa sugad.
gatas, yung powder.
Ha?
Miss ko na raw.
Pero sabaw, pero kaya ito. Huwag ito yelo.
Nandiyan may sabaw ka madi.
Lagay yung powder, mga
May yelo ka? Ha? May yelo?
Wala, yung di kami guys, na may kuwatin nanay.
kabady ko.
Ubos na ni, papo?
Oo, sa'yo. Ito, ito.
Nag-iwas kami ng balay ng kuryente kayo. Wala akong mabayad dyan ya.
Yan na. Condense, then Skyflakes,
Nara.
Ito, para teter, ito pagpalit,
tapos birch tree.
Ito sa'yo.
di ba na.
Birch tree.
Tuka na tanan ay. Butan tanan sini.
Kaya na sabaw.
Tapos lalagyan ng sabaw na, mga kabiribidi ko. Ayun, sarap mga kabiribidi ko.
Tayo man tako, kunin na ng pag-ukay.
Ah, hindi dapat ano.
Sige, busa, ayaw pa man dito. At tuloy niyo, lolo.
<laughs> May pumasok.
Ah, ito.
Ito, ingredients.
Oh my God.
May pumasok.
Tadan.
Ito, sorry.
May pangka.
Ayan.
Sige, busa.
Okay na rin.
Ayan.
Kayo pa nga sa mo, adi ba yun, ano?
Ubusan ta pa ni.
Ubus.
May ice man.
Yun.
Tama ito, guys.
Natapos yun, kinugay niya na mga.
Ako pa man nabi, ano na pag, ano no, paghalo.
Ako ni na.
Sabaw na lang. Ayun na sa'yo.
Yan.
Ano sa'yo?
Tapos lagay ulit ni Kabading Joy.
Huwag kita ice.
Proud.
Wala, Jir, yun po yung buka. Mura, pasukad.
Oh, buka na. Papo.
Adi, okay, may something na tabi.
Mas marami sabaw.
Ayan.
Transfer natin dito kasi bibiyakin na natin isa.
Gasi ko bibilams kay.
<laughs> Bibiyakin na.
<laughs> Umigil ka.
Agay!
Ata nga di mo siway.
Agay! Ayun.
Hala.
Pinarusa ng lubusan mga bribidi ko.
Ito, wala na yun, man.
Ah.
Ito na.
Yan ako pala na din nagamit.
Tapos kukugayin na ulit.
Mayroong selfie.
<laughs>
Hindi mo na ito nagsiselfie.
Pero ang kontak ito, baka may doon na.
Ayun na naman si Kenny.
Ito ka dyan na cellphone boy, pero ang kontak hini.
Yan, kontak na agad.
Pero ang kaubis sa'yo, wala, pero kay ba ah.
Matamis ito,
Tatamisin na ito.
Kaya kay mga kongkat ito, udo-udo.
tumising.
Kaya mga patron, udo nga tanan. Yado, yado.
Ano ka nahugon?
Ito mo maday ni. Sakto lang, para paras lang.
Damo na luyo. Ingat ko may krakan, ano, ay sa ito.
Si Daminsu. Daminsu. Daminsu.
Sino nagkupit sa'yo? <laughs> Parang viral ba ka?
<laughs>
Sino nga diyan, pinuro gid. Shout out tayo, boy.
Mamay gusto ko ng shoutout.
Mabuhay.
Ikuan, paborito na John Dave, kay ginimuhan ko na helmet.
<laughs>
<laughs>
Okay ko na magborog, okay na. Pero di mo ba ako nabubutan?
Ano?
Alibre.
So, mao niya, tanggal ang bago na puro barbas.
Ay, ito, pag iupod ang alibre. Tama na, ba ito may madalagan ito?
Inimuan ko na, ano, helmet.
Imuan helmet, eh, dyan, di mo ra gawas, gawas.
Meron akong kwento.
Uto dan kuan.
Peace, peace.
Peace, peace.
Asa ko ba rin?
Yan, yan, yan. Kalma ka la, ano yan, di pa mo man.
Ano na to?
Yun, mga baribiri ko, ayan na. Andun na ulit yung ano, gatas, Skyflakes.
Mura ko tayo, no?
Ha? Yan ang ra.
Powder birch tree. Ito, yung birch tree, pare.
Birch tree nga ito, diri. Oo, gather na, alas 12.
Yan rin, kadito na ako yung birthday.
Birch tree ito, yun.
Imbitahan ang lahat.
Ayan, condensed milk, Skyflakes na dinurog, din buko juice. Ayan.
Bakit ang kadali niya? Pag nagbabagyo,
Sino?
Ah, hirap?
Oo, pag imod mo lang mga wakay-wakay nga.
Awan, gusto, oo.
Oo, insurance na hira. Ay, mga tanong nga boss mo. Ayan.
Ito ba, di ba tayo? Sabaw.
Asa ko ako?
Yan, gat ka naman lang. Di pa naman.
Pwede mo, mga
Din, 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 din.
Ito rin talaga.
Isang one hit, isang one hit.
Ato, Bari.
Isang nga, one hit pa.
Ano na to, nasabaw? Diyan.
Lagay na lang
Diyan, makahulat niya nga eh.
Lagyan na natin, ha?
Patuloy.